Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga ka-sideline. So nandito tayo ngayon sa ating shop para sagutin yung isa nating kaibigan na nagtatanong kung ano ba yung ginagamit natin sa ating computer shop na mga materials. So ito na ngayon, ginawa natin ng video yung mga materials na ginagamit natin sa ating uh, computer shop. So una dito, una kong ipapakita ay yung tinatawag na laminating film o di kaya photo top. So ito yung ginagamit mga kaibigan, mga ka-sideline sa ating, at halimbawa kung tayo ay gumagawa ng yung customized plate number, so minsan nagagamitan natin ng photo top uh, o di kaya yung laminating film. Pangalawa na ipapakita ko sa inyo na made by Quaff pa rin ay yung ginagamit natin na sticker. So sticker na transparent sticker. So ito ay mayroong twenty pieces na laman. Uh, glossy siya at saka A four size. Okay, sunod naman ay yung sticker pa rin na ang kaibahan nito ay glossy naman ito siya. Kanina is transparent, pero yung isa naman dito na ipapakita ko ay glossy. So merong tatlong klase ng sticker na ginagamit natin. Sticker na matte, transparent at saka yung glossy. Ngayon naman is yung ginagamit natin na photo paper sa ating mga picture. So A four size pa rin, nasa two hundred G S M. So made by Quaff pa rin. So halos lahat ng gamit natin dito ay made by Quaff. Ito naman yung ginagamit natin sa mga I D. Mayroon siyang double-sided na glossy. Ibig sabihin pwedeng, uh, both side is glossy siya. Ito yung ginagamit natin. So meron siyang iba't ibang, uh, G S M. So ang ginagamit natin is one hundred sixty G S M para sa mga I D. So ngayon naman ay sublimation transfer paper. So ito yung ginagamit natin pang, pang print ng damit. So made by Quaff pa rin siya, A four size, pero nasa one hundred pieces ata siguro ito siya. Ito rin yung ginagamit natin sa mga, uh, mug printing, uh, saka sa plate printing, yung sublimation transfer paper. Produkto na ginagamit natin sa ating materials sa ating computer shop. So lahat halos ay made by Quaff. So hindi lang yan mga ka-sideline. Mayroon tayong laminating machine made by Quaff, at saka yung ring bind natin made by Quaff pa rin, at saka yung P V C cutter natin. So hindi tayo endorser ng Quaff, pero ito yung ginagamit natin sa ating mga materials. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.